Hello guys, uh, today's video guys, ay flex ko lang, magpapakain kami ng mga aso. Ito, saglit lang. Hoy Mon, ginagawa mo? Sit, di ka naman marunong mag-sit eh. Payat ka pa oh. Payat pa ni Mon oh. Ramdam ko pa yung buto niya. Oh, bakit? <laughs> Ano ba ginagawa mo? Oy! Wala. Kasi guys, tinitignan niya yung pagkain ito. Ito oh, pagkain nila. <laughs> Inaabot ni Mon. <laughs> Ang kulit. Ang kulit niya. Grabe guys, ang kulit ni Mon. <laughs> Baka, baka dambal ako ito. <laughs> Ay, <laughs> yan lang. Wag, wag, parang awa mo na. <laughs> Ay. Ayan si Mon oh. Lawit ang dila ni Mon. Shit, shit. Shit na. Oh, hindi ka naman makakalabas eh. Ayan guys, yung tatlo. Si Mon lang muna. Uh, once na mga kuha na yan, makadumi, eh, papasok na siya sa cage niya. Hinihintay lang namin kasi uh, mahirap doon, doon pa siya sa cage, di ba? Ayan na naman, ayan na naman. Ayan na naman. Ayan si Myra. Oy, Mon, hindi ka na dito. Ay, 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 ako na. So, ayan na guys. Oh. Gutom na si Mon talaga. Mabuti nga guys, medyo bumibilog na siya pero ayan. <laughs> Binuhat na. Binuhat na ni Myra. Ang lakas ni Myra magbuhat. So, ayan guys. Oh. Mabuti nga guys na nagkakalaman-laman na si Mon. Kasi unlike dito talaga super ang tataba. Ayan, ayan na, papakawala na. Ayan na, ayan na, ayan na. Una-una na, ay tatlo. <laughs> Uy, ang bait naman si Yuki. Lumapit agad sa akin. Ay! Ayan, si Yui. Nauuhaw na, umiinom na siya. Ay. So, ayan, mag-ina. Mm, pati ito. Ano? Sit. Sit ka. Okay ka na? Uy, Shuki. Ang bait na talaga si Shuki. Napakabait ito sa lahat. Si Cookie, kuha niyan eh. Pasaway <laughs> si Cookie. Hmm. Stand up, up. So, yan lang.
Ayun na guys, ang lalaki. Ako, natutulak ako guys, sa lalakas. Talaga nakakatuwa lang itong tatlong itong guys. Uh, plus si Mon. <laughs> Eh si Mon kasi kung ano eh, uh, gusto makipaglaro ni Mon dito sa tatlo kaso kala nila nakikipag-away si Mon. Eh, kaya lumalaban tong kuan, tatlo, lalo na si Cookie. Uh, pero ito si si Shuki, yan. Kaya si Shuki, uh, magka-partner na sila ni Mon. Kaya magina, oh. <laughs> Nagkukutuhan. <laughs> Ay, ano ginagawa niya? <laughs> Ay, oh, uh, yan dalawa lang lagi guys ang magkalaro dito. Ito walang pakialam to guys. <laughs> Kita maching-ching. Oh, ayan, nagkakasakitan na yan, nagkakasakitan na yan. <laughs> Yan guys, oh. Ayan sila. Ayan. Yung isa naiinggit. <laughs> Si Bon. Inggit si Bon! Mon! Ah, inggit si Bon! Ayan na guys, papakainin na sila doon sa loob. Na naka, na sila. Okay na sila lahat. Naka-call of nature na sila lahat. So, ayan. Uh, bibigyan na ni Myra ng pagkain. Kita nyo guys. Obserbahan nyo yan. Ayan, dala-dala ni Myra yung pagkain. Ayan, dala-dala ni Myra yung pagkain. Nilalagyan lang na appetizer. Ayan. Kay Cookie lang naman. Ayan na. O, ayan na. Punta na. Dali. Go! <laughs> Pasukan na lahat sila.
Pasok na!
Pisa si Yui. Matigas ulo niyan. Oh. Ayun na. Ay, buti hindi matigas ang ulo. Pumasok na rin. Kaya gutom na sila. So, yun. Kakain na sila guys. So guys, hanggang dito na lang po. Uh, magandang tanghali po sa inyo lahat. Uh, sana okay tayo lahat. Bye-bye po.